Muna ako, guys. Magbarangay tanod muna ako tonight. <laughs> Kasi nakakabored sa aking kwarto. Pupuntahan ko, guys, yung ano, yung daanan ko kung may tubig pa rin o wala na kasi bukas para sa pagpasok. Ayan, medyo okay na siya. Wala na masyado. Tuwang-tuwa yung mga tao dito, guys, kapag ganito, yung nag-uulan. Tinan mo. Pati doon sa park. Maraming tao. Yung sa damuhan. So doon ako magrarampa, guys, para makaharba tayo tonight. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang nasa... So ayan. <laughs> Titingnan. Hi! <laughs> Titingnan ako ni ate. Kasi nga nagba-vlog ako. So, ayan guys, patawid na tayo ng daan. Kasi nga may pupuntahan tayo today. Tonight. Titingnan ko muna yung tulay. Kapag okay na, so bukas pwede na ako maglakad doon. Nagila sa akin si ate, guys. Saga Spa for Men Spa. So, lalakad muna ako, guys. Ay, okay na dito. Wala na siyang ano. Parang gusto ko tumambay doon banda, guys. Oh. Doon. Ah, ang gwapo ni Kuya. Parang dito ako makapaglanding. Ay, dito ako sa baba kasi maraming dumadaan. Maraming mga suko, guys. Ay, baha pa rin. May tubig pa rin. Ano ba yun? Para saan ako dadaan? Baka di sa gilid pwede dumaan. Ayan doon banda, guys, oh. Ayan doon. Lalakad na tayo. Dito may gym dito, guys, oh. Dami mga pogi. Ah, sana all. Ito may salon din. Dito yan, guys, sa Sharjah. Maraming naglalakad doon, oh. Dito kami nagja-jogging. Yan, dito kami nag-walking, guys. Simula dyan hanggang doon. Paikot siya hanggang doon, doon, doon. So, kailangan natin maglakad. At tingnan kung kaya na ba siyang lakarin bukas. Kasi nga, hindi siya kaya lakarin bukas, guys. Kasi ang mga kuryente dito, guys, yung mga wiring is nasa baba.
Hi guys, I'm here also.
Hi, hello. Yes. <laughs> So, ang wiring kasi dito, <laughs> isang Pakistani, guys, na nag-hi sa aking video. Diyan kasi mga wiring kasi dito is nasa ilalim. Wala sa ibabaw. Di katulad sa atin, di ba, sa ibabaw. Kasi dito, pag katulad niyan, pag nagbaha, nag-ulan, delikado. Kasi nga, ang wiring nasa ilalim ng lupa, nakabaon. Kasi ay, ano pa rin siya, pero hindi na ganun. Ay, malalim pa rin, oh. Pero marami nang tumatawid. Ay, marami nang tumatawid, guys. Na malapit na tayo.
Ha? Ay, mga chupapi. So titingnan lang natin guys kung marami pa rin ano. Ay, marami pa rin siya. Baha pa rin talaga. Tingnan mo siya kasi nga. Dito tayo titingin. Grabe, matubig pa rin talaga. So check natin guys. Dahan-dahan pinagdaan, pati dahan ng buhangin na siya. So ito pa rin. Ayan pa rin guys, marami pa rin tubig talaga. Lubog pa rin yung daanan. So kung dadaan ako dyan, ay malalim pa rin talaga. Hindi pa rin mababaw. So ayun. Tingnan natin guys doon banda. Ayun doon yun. Yung dinadaanan ko pagtawid ng tulay. Lalapit tayo guys. Lalapit tayo ng kaunti. Dito tayo para makita natin talaga siya kung malalim pa rin yung tubig. Break muna tayo guys na. Ay, malalim pa rin talaga. So ayan, andito na tayo. Kahapon dito matubig talaga siya. Matubig pa. Pero ngayon medyo nagbaba na nga yung tubig. Pero yun din sa dadaanan ko, papakita ko sa inyo guys. Yung tinatawiran ko is malalim pa rin talaga. Hindi pa siya kayang sipsipin. Guys, tingnan niyo siya. Ayan. Pagsimula dito ng Viva hanggang doon. Tapos yung tinatawiran ko is hanggang doon sa tulay. Hanggang dito siya guys. See, ito yung dinaanan ko kahapon. Din hanggang ngayon is malalim pa rin talagang tawiran. So bukas hindi ko alam kung saan ako dadaan guys. Yan. Natuwa yung mga bata o nagsipaglaro. Ayan. So ito talaga guys. Ayan. <laughs> Mga bata dito ito pag ganito pag nag-uulan no. Ayan. Sa pero nakakatawid naman pero yung iba talaga is ayan guys. Ayan. Dito ako tumawid kahapon. And then yung tubig ito pa rin. Pero hindi na siya ganong as in kalalim. Medyo bumaba na nga siya. Yun nga, kaso nga lang is ganun pa rin. Ganun pa rin yung tubig. So marami pa rin stranded doon sa tulay nga. Ayan. Ayan, ayan guys. Ayan. Baha pa rin siya hanggang ngayon. Kaya ang hirap talaga tumawid pag ganito guys.
Tingnan yung tubig, guys. So ayan, mabalik na ako. Pauwi na ako. Tiningnan ko lang siya, guys, ulit kung okay na ba. Punta nga ako dito sa kabila. Ay, maano pa rin yung tubig mataas. Baka basa yung aking pants. So, check ko dito sa kabila, guys. So, hanggang dito pa rin pala siya. Pasok pa rin pala yung tubig dito, guys. Yan, sa loob pa rin siya ng hallway ng building. Yan, dito sa pagbaba ng tulay ng Listo. Yan. Ito pa rin yung tubig, guys. Ayan. Sobrang taas pa rin ng tubig. So, mahihirapan din talaga ako kasi hanggang baywang pa rin ni Kuya, guys, yung ayan. Pero may mga nakadaan naman na, kaso nga lang mataas pa rin talaga kasi hanggang dito pa rin yung tubig, guys. Oh. Nakarating pa rin dito yung tubig. Pero may mga nakadaan naman na kasi medyo mataas yung sasakyan, nakadaan naman siya. Pero pag tayo naman doon ng tulay, okay naman na. Kaso lang dito lang talaga is mababa yung ano, pababa siya, kaya yung tubig dito siya naipon. Look, ay, Diyos ko, ayoko dumaan dito, baka may mga wire, guys. Kasi mahirap na, kasi baka ma-wire sa ilalim. Ayan, pasok pa rin siya dito, guys, yung tubig. Isa lang yung update ko for today, guys. Dahil nga, inisip ko kung makakadaan ako pag nagpasok ako tomorrow. So, ayan, ayan pa rin yung tubig. Ayan pa rin, baha pa rin siya, guys. So, yun update for today, guys. Bye!